Mabilis na umaksyon ang lokal na pamahalaan para tulungan ang mga residenteng naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Si Jesse Atienza ng P T V Cebu sa report.
Nakuna ni Gerd Swanke ang tunog ng pagsabog at pagbuga ng makakapal na usok ng Kanlaon Volcano.
Hala. Wala yan. Gagi, nanginginig ako. Gakurog ko.
Nabalot ng takot ang mga residente sa pagsabog ng bulkan na itinaas sa Alert Level three. Mabilis na nanawagan ng evacuation ang alkalde ng Canlaon City sa mga residenteng nakatira malapit sa paanan ng bulkan. Agad tinakpan ng alikabok o ashfall ang city proper ng Bago City sa Negros Occidental. Inabisuhan ng lokal na pamahalaan na magsuot ng face mask ang mga mamamayan. Sa bayan naman ng La Castellana, Negros Occidental, anim na evacuation centers ang itinalaga para sa mga evacuees, kung saan inaasahang nasa mahigit apatnapung libong individual ang apektado. Ayon sa D S W D Region seven, handa na ang halos eighty-five thousand family food packs at twenty-eight thousand na mga non-food items na ide-deploy sa Canlaon City. Kabilang na riyan ang family kits, sleeping kits, hygiene kits at kitchen kits. Nag-abiso na rin si Defense Secretary at N D R R M C Chairman Gilberto Teodoro Junior sa Office of the Civil Defense na magsagawa ng urgent evacuation para sa halos ninety thousand na mga individual. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.